Hoy, hoy, hoy mga kapakels! Nakarating ka na naman sa tambayan ng mga lutang pero may ambag. Ito ang Real Talk ni Ate Pakels. Ako si Ate Pakels, ang bungising mong host na may kasamang sarcasm, konting pangaasar at isang kilong katotohanan. <laughs> Dito, kahit puro kalokohan, may life lesson sa dulo. Parang love life mo. Masakit, pero may natutunan ka rin, di ba? So remember, kapakels, sa tambayan natin may tawa sa umpisa, tapik sa konsensya sa dulo. Ay, mga kapakels, halika na't magtimpla ng kape, yakapin ng unan at humanda sa chika na may kasamang sampal ng realidad. <laughs> Welcome na naman sa inyong paboritong tambayan ng pusong litong-lito, dito lang sa Real Talk ni Ate Pakels, kung saan kahit sugatan ka, tatawa ka pa rin kasi wala tayong choice kundi ngumiti habang iniiyakan yung maling tao. Ako nga pala ang inyong bungis-ngis na host, walang preno kung magpayo pero may puso pag tumama. Ako si Ate Pakels. At ngayong episode, may dumulog na kapakels na certified kontrabidang nagmahal pero hindi minahal pabalik. Tara, basahin na natin tong kwento ni Tropang T. Dear Ate Pakels, hi Ate! Isang bungis-ngis na hi mula sa iyong loyal kapakels na sabog sa feelings pero ayaw patingin sa doktor. <laughs> Ate, eto na! Handa ka na ba sa chika na parang sinabuyan ng chili oil sa mata at sinampal ng katangahan sa batok? <laughs> Meron akong tropa. Yung tropang palaging present sa group chat, backride sa biyahe at soft drinks buddy sa sari-sari store. Yung tropang tipong kapag tinanong kung sino crush ko, sasagot ako ng wala. Pero sa loob-loob ko, ikaw na nga to eh. <laughs> Pero ate, one day, nalaman ko na may gusto siya sa iba. At hindi lang basta gusto, may spark sila raw. Eh ako, flashlight lang. Nandyan pero hindi pinapansin. So bilang tropang mapanira na may feelings, gumawa ako ng galawan na pang teleserye. Naggalat ako ng fax, ginamit ang emotional support card, at naging twenty-four seven hotline para sa puso niyang nasasaktan ko no. At nang boom, naging kami. Ate, di ba dapat happy ending na to? Dapat to na yung part na may fireworks, pa-rain effect at background music na mahal ko o mahal ako. <laughs> Pero hindi eh. Kasi kahit naging kami, hindi niya ako minahal. Ako yung pinili niya kasi ako yung nandyan. Ako yung hindi umalis. Ako yung safe.
Pero hindi ako yung mahal. Kaya eto na ate, wala na akong pride, konti na lang dignidad ko, pero buo pa rin ang pagkakapakels ko. Seryoso na to. Mali ba akong pinili ko ang sarili ko kaysa sa katotohanan? Sincerely, si tropang tanga na nangarap ng bulo at naiwan pa rin. Una sa lahat, thank you for your honesty, Kapakels. Hindi lahat ng tao marunong umamin ng mga kasalanang gawa habang nagmamahal. Karamihan kasi feeling martir pa rin kahit sila na yung may agenda. <laughs> Charot lang, pero hindi rin. <laughs> So eto ang real talk ha, hindi mali ang piliin ng sarili mo. Pero ang tanong, yun ba talaga ang ginawa mo o pinilit mong manira para lang makuha ang gusto mo? Dahil besh, kung sinira mo ang isang koneksyon na tunay at malinis para lang mapasa iyo ang taong gusto mo, hindi mo pinili ang sarili mo. Pinilit mong baguhin ang tadhana. Ang tunay na self-love ay hindi destructive. Hindi siya nagpupumilit sa kwentong hindi ikaw ang bida. Hindi siya nangaagaw ng spotlight dahil alam niyang may sarili siyang stage. At yung tanong mo kung mali ba, hindi ka masama, Kapakels, pero nagkamali ka ng direksyon. You confused, pinaglaban mo ang sarili mo sa pinilit mong kontrolin ang storya para maging ikaw ang ending. Ang ending, naging kayo. Pero di ka minahal kasi hindi ka pinili. Ikaw lang yung natira. Masakit? Oo, pero aral, mas mahalaga. Sa susunod ha, kung may gusto ka, ipaglaban mo sila. Pero huwag mong sirain ang mundo ng iba para lang manalo sa sarili mong laban. Kasi sa gyerang ikaw lang ang may armas, ikaw din ang unang masasaktan. Eh, mga kapakels, napakainit ng kwentuhan ngayon, no? <laughs> Tandaan nyo, sa pag-ibig, kung ang paraan mong mahalin ay ang pagsira sa katotohanan, baka hindi mo talaga mahal yung tao. Baka gusto mo lang siyang maging sayo. At magkaiba yun, besh. Laban lang tayo, pero may hangganan ng pagiging marupok, okay? Hanggang sa susunod na episode ng Sampal, Tawa, Hugot, Realness, ako po si Ate Pakels, ang inyong bungisngis na bestie sa lahat ng sablay sa puso. Dito lang sa Real Talk ni Ate Pakels!